Mga idol, at welcome ulit sa another edition ng Berto T V sa Hungary. Ito nga si Bert Donila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, winter season na dito sa Hungary. So yun nga, tag-ulan na ng niebe at taglamig na. So yung mga idol natin na karar- kararating lang ng mga Pilipino, tuwang-tuwa sila sa yebe. Sabik na sabik, lalo na si paring Alan natin. <laughs> Kasama natin sa kwarto. Yung nga, siyempre, na-amaze sila sa yelo, siyempre. First time nila makakita ng ganun. So pati ibang mga kasama natin dito. So, yun nga. Subaybayin nyo at at ang payo ko pala mga idol, ah, magsuot tayo ng proper na pangsuot sa panlamig, lalo na di natin masabi yung panahon. Yung pag-ulan ng niebe dito kasi may kasamang ulan. After ng pag-snow, susunod niyan, ulan na, ulan na. Panigurado, yung makikita niyo yung basa ay yung mga snow-snow na yan, matutunaw yan. Kaya yung ibang tropa na akala nila yung snow, ambon, hindi yun. Hindi yun mga idol. Bali yung dumating siguro kayo, naabutan nyo lang yung ulan na, tapos na yung pag-ulan ng snow. So, yun nga. Magsuot kayo ng mga jacket na mga kapal. Mag, ang payo ko, maghada kayo, mura lang doon. Kaysa bumili kayo ng brand new kasi pansamantala lang naman yung gagamitin nyo pag winter season lang. Tapos pagka summer na ulit, wala na yan ulit. Promise yun mga idol. Tapos kung may dala kayo mga leggings, suotin nyo na yung mga leggings nyo, pang doble rin. Tapos long sleeve. Maliban sa long sleeve, meron pang panloob na damit. Yun. So parang protection lang din. Lalo na gloves, winter gloves. Ito galing pa to Pilipinas, pinasuyo natin sa mga tropa. Yan, tama yan. Leggings pinapakita ni paring Alan. Ayan si paring Alan natin yan, no. Pinapakita yung leggings yan. O, yan.
Naka, naka ano eh.
Ano, ayan, oh, ayan, ayan, ayan. Ay, paring R B nag, ano, yan.
Ito, di nakita. Baka kala nila yung leggings ano, pwede makapal.
Oh, yan, yan, ganyan daw. Pwedeng makapal yan.
Hmm.
Pangloob. Sa Oh, ayan, ayan na, oh, ayan, yan, jacket daw, yan.
Ito yung mga jacket namin, oh.
Okay, okay ni paring Alan. Baka gusto niyo umorder sa kanya.
Ito.
Ayan.
Ito, oh, baka... <laughs>
Wala, oh, yan.
Grabe naman!
Grabe naman, ano ba yan? May, may pinatay ka pang ano, hayop. Makapal, oh.
Oh, nakakita ako ng ano dito eh. Um, ang tawag doon, wolf.
Grabe naman. Nag, nag-sacrifice pa siya ng ano, animals para lang makasuot ng jacket. So yun nga, proper attire lang tayo mga idol kasi kayo rin magkasuffer, hindi naman ako.
Biro lang, hada lang to, hada.
So yun nga, dobleng ingat na rin, pati inom-inom tayo ng vitamins. Panigurado yung mga bago dyan na mabibigla. Mabibigla sa ano, sa lamig. Baka ubot sipon kayo yung danasin dyan. Vitamin C lang mga idol.
<laughs>
Yun lang. Wala nang iba. Kung, kung may, man, may, kung may iba pa man kayong mga vitamins, inumin nyo na. Tapos, ugaliin nyo na rin siguro mag-inom ng, matuto kayo mag-inom ng palengka pag walang pasok. Ang palengka parang katumbas yan na vodka dito sa Hungary. Yes po. Pero may vodka rin naman dito pero mahal. Pero yung pinaka-local drinks nila is palengka. Ma mainit sa katawan yun. So, okay, okay naman siya. Pero yun lang. Yun masabi ko. Enjoy nyo lang. Enjoy nyo lang dito sa Hungary. Uh, mabuhay kayo ng madami at like, subscribe, and share. Sa susunod nating video about sa mga steam cook naman. Pati balita pala sa steam cook, uh, dito na ibang tropa, kagagaling lang natin doon. So, yun, sobrang saya. Masaya sila, masaya rin ako. Everybody happy. Oh, di ba? Ganun lang simple. Tapos iba pang tropang paparating, relax lang kayo dyan. Makakapunta rin kayo dito. Promise yan. one hundred percent. Cross my heart. So, yun nga mga idol. So, ulitin, panoorin nyo. Yan na. Idol, umuulan na ng snow dito sa Kekche, Hungary. First time dito sa Kekche, pero sa ibang part ng Hungary, nag-snow na. Si Paring Mark,
Ay! Welcome.
welcome.
Taglamig.
Taglamig na. White, White Christmas <laughs> ng November twenty-seven. <laughs> Boot check! Boot check! Nakabota. Ikaw, bota. Yun, pwede na yan.
Hindi na to.
Paring Alan, no? Oh. So, yun nga mga idol. First time dito mag-snow ngayon sa Kekche, Hungary. Pero sa ibang part ng Hungary, nag-snow na, nauna na. Bali, kami, actually kagabi pa nag-snow. Parang ngayon madaling araw lang namin na, woo, full pack ko, di ba? Paring Alan! Kaway, kaway! Hoy! Busy si paring Alan eh. Hmm, hmm, yan.
Ayun, no?
Yun na, doon na.
Aga-aga ng pasok.
Aga daw pasok ngayon.
Kalamig, nag-snow pa.
Yan, papasok kami ngayon. Ayun, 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 ayun. <laughs> Alan style ng paglalakad. So, yun nga, papasok na kami. Time check, three fifty A M. Ito natin yung mga tropa naghihintay doon sa bus station.
Talaga nag-snow, ha?
Yun, layo ng nilakad namin. No. Tingnan natin yung bakas ng pagmamahal. Charan! May mga tao sa dulo. Pasko na. Grabe ba? Bilisan niyo, hoy! Mhm.
Hi, vlog.
Hi vlog.
Hi, vlog.
As Uy, sana no. Uy.
I-video mo to, Berto.
Oh, si Jane daw siya. Yee! Oh, aboy.
Hell! Pumapasok sa tenga ko.
Ay! Ayun sila mga tropa. Tropang kekche. Da dati hiwalay-hiwalay kayo ah. <laughs> Ay!
Hi, vlog.
Jer, pakita mo ulit yung nagubad ka.
Ha? Mamaya pag-uwi.
<laughs> Yung mga tropa.
Lamig sa kamay putik.
Shout out.
Shout out sa mga snow.
Bye!
Sige. Ganito na lang ulit, mamaya na lang.
Talaga, mababasa talaga yung jacket ko.
Mga tropa yun, yun. Mga Pilipino ba doon?
Diyan sa gitna, Bert! Gitna.
Gulong ka, gulong.
Gulong. Gulong-gulong ka.
Ah.
Videoan kita.
Philippine! Philippine!
Uy!
Ang ganda ng pagkakano, dali. Uy!
Mga plastic na nilagay sa container ba? Lagyan natin, no?
Ay!
Dalhin natin mamaya.
Ito, ano.
Ang gusto mo, Chong Bert? Yobs o yung tag tres?
Yung tagtres na lang.
Bert, pagayan mamaya daw, tagalinis ng snow. Baka gusto mo. Video, Bert! Tagawalis.
Ayun o. Uy! Yung mga tropang Pilipino sa Kekche.
So Bert, tabi ka kay Jesus Christ, picturean kita.
Ayan.
Ganyan nakapulubi yung vlogger, vlogger namin guys. Para may ano nga ba to? May pakita lang sa inyo.
<laughs>
May ulati mamaya, baka may ulati mamaya. Baka may mga ulati.
Baka masama ka sa reels, ma.
Eh, ng supplier eh.
Ako naman, yay!
Ubus na rin, no?
Bas na mamas
Eh, pasok sila.
Subukan natin mamili tapos mag maiwan sa bus ba, Tesco.
Balat na balat eh. Balat na balat na balat.
Brad, Carlo, pawire, pa, Carlo, pawi, pawire, cookie yung kakain ko ba? Pawire pawang snow ba?
Make out.
Guys, first snow dito sa Kisvarda, Hungary. Ayan mga tropa. Picturean sila.
Salamat na, salamat na.
Carlo Jade!
Eh, siya na picture na.
Mark! Sali ako! Ayan, ayan. Picture. Sige.
One, two. Isa pa. One, two.
Papasok kami ngayon, mga idol. Ayan.
Berto T V!
Carlo Jade!
Hello!
Woo!
Picture natin.
First time mo ba, Carlo Jade?
Ah?
First time mo ba sa snow?
Oh, first time ko makakal.
Na-amaze ka ba?
Ah, miss ako sa snow.
<laughs>
First time ko nakita. Ganito pala yung snow.
Uy, grabe naman. Ako nga rin eh. Parang gusto ko gumawa ng snowman.
Para sa ibang bansa. Oh.
Uy, para sa ibang <laughs> Eh, papasok na kami mga idol. Master Good.
I-upload mo ba yan, Chong?
Oh, ayan.
Yan, first time.
First snow dito sa Kisvarda, Hungary.
Hello.
Pantay.
Hingiram ko security.
Sikyo. Mayroon mo kayo sikyo. Mayroon mo kayo sikyo.
Mga idol. Pa-duty na kami. Papasok. Tropa, naiwanan pa yung I D niya. Oo, oh, ayan nga. Berto. Tropa. Sa loob na tayo ng Master Good. Ayan, mga Pilipino. Philippine! Philippine! <laughs> Aha, aha. Yeah. Aha. Lagay na tayo ng ano sa loob. Jade!
Oh, vlog, vlog!
Yee!
Berto!
Yee! Ayan, mga Pilipino.
Oh, hello, hello, hello.
Welcome to Hungary!
Yee! <laughs> Yan. Umuulan ngayon ng nyebe. Snow ba? Nyebe yan eh. Ano? Grabe ba? Grabe. Lakas ng hangin, no?
Yeah. Hey, Berto!
Yo!
Guys! Berto, guys!
Marvin T V Vlogs. <laughs>
Oh! Subscribe ko si Berto.
Paring Mark. Albert. Ay, picture pala pala, picture, picture. Dali lang. Sali, sali.
Sige, one, two, three, smile. Kahit nanginginig.
Ah! Ay, may lokal oh.
Kahit, kahit nanginginig.
Pa, pa.
Oh, bilis, bilis!
Picture na picture.
Ah, one, two. One, two, three.
Yee!
Parang di nagbago.
Ayun na, ayun na. Dito tayo. Tol, kakauwi lang namin. Woo! Snow! Paring Harvest, paring Alan namin. Woo! Yan. Snow is real in Hungary. Yan oh. Kabalan! Mga kapangpangin! Mga nga ngayon. Ayan.
Oh, kamusta larag pam Kapampangan Ken?
Ken! Oy! Kamusta ka daw, Kenneth? Hello, Kenneth! Ken! Ken! Mark!
Shout out!
Shout out daw kung sino ka man. Paring Harvey, ayan oh, video. Tapos syempre ako, ayan oh. Hello sa mga Pilipinas.
Ay, snow na, pero yung lupa namin di pa ako eh.
Hi, hi, hi. Pamilya ko dyan, hello, kamusta kayo? Lalab. Abnoy ka.
Eh di, snow na tayo, sira yung payong nyo.
Ayan, mga kasama ko sa work, ayan oh. Mangyayari, White Christmas na talaga, ayan oh. Ngayong December, paparating. Ayan oh. So, yun nga idol. So, yun nga. Nagtag-ulan na ng niebe dito. Yan, nakikita nyo na, pati dadaan namin, yelo. Ayan oh. Bali, hanggang susunod na araw, ganitong weather dito. Negative something na. So, yun nga lang. Like, subscribe, and share mga idol.
Tabi, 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 tabi.
Bye-bye. Woo.
Beto.
Eh.
Oh, dito, oy!
Eh. Eh. <laughs> Sa inyo ah.
Chibo!
Oy, lumayas ka dito! Tuloy mo, may gypsy, oy, may gypsy! Ayan o!
Bubugok. Mga abnoy, abnoy.
May Tirador Rex do! Hoy!